Ayos na, boss. Patay na siya.
Mabuti. Maghanda kayo. May dadating pang apat.
Nandiyan na ba yung mga pulis? Nag-shortcut na yung mga yun. Di ba yun yung usapan? C R na kasi ako sa kaba.
Don't worry, Chloe. Pagdating natin dun, sigurado ako nandun na ang mga pulis sa lugar.
Remind me again, bakit ba tayo kailangan dito? Kasi pag hindi nakita ang apat tayo, hindi nila ilalabas yung nanay ko.
Pinatay nila si Dolpo. Mga walang hiya sila, gaganti ako. Gaganti ako silang lahat!
Luding, Luding, baka patayin ka din nila.
Wala akong pakialam! Kailangan kong patayin si Baron!
Teka, isama mo ko. Tutulungan kita patayin si Baron. Tutulungan kita. Magkakampi tayo, Luding.